Paano ba pabababain ang cholesterol? Kung hindi tungkol sa pagpapababa ng creatinine na na-discuss ko sa isa pang video, link sa description, common din na tinatanong ng pasyente kung paano pabababain ang kanilang cholesterol. Kung di nyo pa napanood yung video ko about cholesterol, panoorin nyo na rin, link sa description. Gusto nating bumaba ang labis na cholesterol dahil napatunayan na ang pag-maintain ng tamang cholesterol levels ay mahalaga upang makaiwas sa mga atherosclerotic cardiovascular disease gaya ng heart attacks, strokes, at peripheral artery disease. Maraming pamamaraan upang mapababa ang sobrang cholesterol sa katawan. Isa sa pinakaunang pinapayo namin sa mga pasyente upang mapababa ang cholesterol ay ang pagdadayet. Pero ano ba ang tamang diet para sa pagpapababa ng cholesterol? May mga pagkain na natural na nagpapababa ng cholesterol level sa dugo sa iba't ibang pamamaraan. May mga pagkain na mataas sa soluble fiber na sumisipsip at nagbabind ng cholesterol sa bituka. Imbis na maabsorb ang mga ito sa dugo, na-excrete ang mga cholesterol sa dumi o sa tae. May mga pagkain naman na mataas sa polyunsaturated fats na direktang nagpapababa ng L D L or bad cholesterol. Ang mga polyunsaturated fats kasi ay pinipigilan ang atay na gumawa ng additional cholesterol, pinipigilan ang absorption ng cholesterol sa small intestine at nagpapataas ng pag-breakdown ng L D L cholesterol sa dugo. May mga plant-based food na naglalaman ng mga sterols at stanols na pumipigil sa pag-absorb ng cholesterol. Kaya any food items na meron ng mga nabanggit ay very effective sa pagpapababa ng cholesterol. Ilan sa mga common examples ng mga cholesterol-lowering foods ay oats. Ang isang bowl ay may one to two grams na soluble fiber. Sa current nutrition guidelines ay nagsasabing kailangan natin ng twenty to thirty-five grams ng fiber per day na at least five to ten grams dito ay galing sa soluble fiber. Barley at iba pang whole grains. Mayaman sa soluble fiber ang mga whole grains gaya ng barley, brown rice, quinoa at corn. Kung mahilig sa tinapay, piliin ang mga whole grain variants for more fiber. Beans. Mayaman ang mga ito sa soluble fiber at dahil matagal silang i-digest, mas matagal ang feeling mo na busog. So, mas konti ang kakainin mo. Eggplant at okra at iba pang leafy vegetables. Ang mga gulay na ito ay mababa sa calories at good source ng soluble fiber. Nuts. Sa mga pag-aaral, ang pagkain ng one to two servings ng nuts per day ay nakakapagpababa ng cholesterol by ten percent. Mayaman ang mga ito sa omega three fatty acids na effective magpababa ng triglycerides at magpataas ng H D L or good cholesterol.
Avocado. Good source ito ng mga monounsaturated fats at fiber. Mga isda gaya ng tuna, salmon na nagtataglay ng mataas na levels ng omega three fatty acids. Apples, grapes, strawberries at citrus fruits. Ang mga prutas na ito ay mayaman sa pectin na isang uri ng soluble fiber. Mga soy products gaya ng tofu at soy milk. Ang pagkonsumo ng ten ounces of tofu or two point five cups ng soy milk daily ay nagpapababa ng L D L cholesterol by five to six percent. Vegetable oils. Ang olive oil ay mayaman sa monounsaturated fat at mga antioxidants na nagpapababa ng cholesterol at nagpoprotekta sa puso. Siyempre, walang kwenta kumain ng mga pagkaing nagpapababa ng kolesterol kung hindi sasabayan ng pag-iwas sa mga pagkain na nagpapataas ng kolesterol. Kailangang iwasan ang mga pagkain na nagtataglay ng mataas na levels ng trans fat. Ang trans fat ay nagpapataas ng bad cholesterol at nagpapababa ng good cholesterol. Higher trans fat means higher risk of heart disease and vascular disease. Ang trans fat ay artificially created fat kung saan nilalagyan ng hydrogen molecules ang vegetable oil. Ang partially hydrogenated oil na ito ay nananatiling buo o solid at room temperature. Madalas itong gamitin sa manufacturing at mga fast food chains dahil bukod sa mura ito ay matagal mapanis at hindi kailangan palitan mayat maya. Kahit ang Philippine F D A ay naglabas ng F D A Circular Number twenty twenty-one zero two eight na nagbabawal ng manufacture, trading, importation at pagbebenta ng partially hydrogenated oil, oil and fats blended with P H O at processed food na may P H O at industrially produced trans fat content na more than two grams per one hundred gram or M L. Mga halimbawa ng mga pagkain na mataas sa trans fat na dapat bawasan o iwasan ay mga commercial baking goods gaya ng cake, cookies, pies, microwave popcorn, pizza, biscuits at rolls, fried foods gaya ng fries, donuts at fried chicken, fast food items gaya ng burgers, chicken nuggets, mga non-dairy coffee creamer, yung powder na binubudbud sa kape in place of gatas, mga processed meats gaya ng sausages, bacon, hotdog, at mga potato at corn chips. So basically, lahat ng masasarap. Paano naman ang saturated fat? Ang mga fat na ito ay solid o buo at room temperature, hindi tulad ng mga unsaturated fats gaya ng olive oil na liquid at room temperature. Tinatawag silang saturated dahil ang mga carbon atoms nila ay saturated with hydrogen atoms. Examples ng mga pagkaing naturally containing saturated fat include red meat, whole milk, dairy products at coconut oil.
In theory, nakakapagpataas ng L D L cholesterol ang mga saturated fats at traditionally ay nalilink sila sa pagtaas ng risk of cardiovascular disease. However, may mga lumalabas na reviews na hindi pa malinaw ang connection ng mga saturated fats at pagkakaroon ng sakit sa puso. Limited ang current evidence para maipakita ang link na ito, ngunit maraming pag-aaral na ang pagpalit ng saturated fat to polyunsaturated fat ay nakakapagpababa ng risk of heart disease. While hindi sila kasing harmful ng trans fat, best pa rin sundin ang current dietary guidelines na limitahan ang intake ng saturated fats to less than ten percent of the total calories per day para mabawasan ang risk of cardiovascular disease. Paano naman ang itlog? Hindi ba mataas din sa cholesterol ang itlog, lalo na ang yolk o pula ng itlog? Konti lang ang saturated fat ng egg, around one point five grams, at marami pang mga pag-aaral na ang pagkain ng one egg per day ay hindi nakakapagpataas ng risk of heart attack o stroke. Bukod dito, mayaman sa protein, vitamin A, B, and D ang itlog, kaya healthy ito kainin. Siyempre, kung lulutuin mo ang itlog in butter o sasamahan mo ng bacon or sausage or tocino ang itlog mo, edi tataas talaga ang cholesterol mo. Hindi yung itlog ang may kasalanan nun, ha? For more health information, disease prevention tips ay mag-subscribe sa channel ko dito sa YouTube at i-follow nyo na rin ako sa Facebook and TikTok. Para mapababa lalo ang cholesterol, dapat ay samahan ang proper diet with exercise. Sinabi ko sa previous video na ang pagkakaroon ng sedentary lifestyle, meaning yung walang masyadong physical activity at madalas nakaupo nakahilata lamang, ay nakakapagpataas ng cholesterol at risk of heart disease. So dapat galaw-galaw din para hindi ma-stroke. Ang recommendation ng American Heart Association ay at least one hundred fifty minutes per week of moderate intensity aerobic activity. Examples nito ay brisk walking, cycling, dancing, swimming, yoga, heavy gardening at housework. Or seventy-five minutes per week of vigorous aerobic activity. Uh, examples ito yung running, uh, fast Zumba, dancing, jump rope, basketball, cycling at ten miles per hour or faster. Dapat ay magdadagdag din ng moderate to high intensity muscle strengthening activity at least two days per week. Examples ito ay mga resistance bands or weights gaya ng mga dumbbells or ang pagbubuhat ng mga mabibigat sa gawaing bahay. Ang pinakamahalaga sa pag-exercise ang pagiging consistent. Dapat ay maging regular na bahagi ng lifestyle ang pag-exercise para maging effective ang pagpapababa ng kolesterol. Kung ikaw ay hindi sanay mag-exercise, start slow muna. Unti-untiin ang exercise, kunwari fifteen minutes exercise muna, then gawing thirty minutes per day until masanay ang katawan. Hindi para sa lahat ang exercise at kung may nararamdamang paninikip ng dibdib, matinding pagkahingal o pagkahilo, maiging itigil ang exercise at magpakonsulta sa doktor. Pagkatapos ng lifestyle modification like diet at exercise, punta naman tayo sa mga gamot.
May mga gamot na nagpapababa ng L D L cholesterol. Ang tawag sa kanila ay mga statins. Pinipigilan nila ang H M G C O A reductase. Ito yung pinakamahalagang enzyme sa paggawa ng cholesterol sa atay. Bukod dito, nagpapaganda sila ng endothelial function, nag-i-stabilize ng mga atherosclerotic plaque, at meron din silang anti-inflammatory effects. Ilan sa mga halimbawa ng mga gamot nito ay ang mga simvastatin, atorvastatin at rosuvastatin. Hindi naman lahat ng mataas ang cholesterol ay kailangan maggamot ng statin. Remember na ang lifestyle modification pa rin ang pinakamahalagang step para mapababa ang kolesterol. Pero may mga piling tao na nangangailangan pa rin uminom ng mga statin. Kung ikaw ay may diabetes, may L D L cholesterol level na more than one hundred thirty milligrams per deciliter, uh, meron kang coronary heart disease or stroke, peripheral artery disease, o dati nang inatake sa puso, ay kailangan mo talagang uminom ng statin. Kailangan mo rin mag-statin kung ikaw ay may chronic kidney disease or C K D, or kung ikaw ay edad forty-five pataas at may dalawa or higit pang risk factors gaya ng pagiging lalaki, paninigarilyo, hypertension, B M I na twenty-five kilograms per meter squared or higit pa, may protein sa ihi, may left ventricular hypertrophy, o may kapamilyang nagkaroon ng coronary heart disease sa batang edad, o kung ikaw ay babae na postmenopausal. Ang mga statins ay iniinom once a day, usually tuwing gabi, at kailangan itong inumin for life. Bukod kasi sa pagpapababa ng kolesterol, napatunayan sa maraming malalaking pag-aaral na ang mga statins ay nagpapababa ng risk for heart attack at stroke. Kaya kahit na hindi mataas ang kolesterol ay maaari pa rin itong ibigay kung ikaw ay at risk for heart problems gaya ng mga may diabetes at may C K D. Siyempre kung ikaw ay na-stroke na or nagkaroon na ng heart attack, talagang kailangan, ah, uminom ng mga statins upang mabawasan ang chance na maulit ang mga ito o magdulot ng mas malalang complications. Remember na ang pagpapababa ng kolesterol ay isang panghabang buhay na gawain. Hindi pwedeng makontento na bumaba na ang cholesterol level mo ngayong buwan tapos ay ititigil ka na sa wastong diet, exercise, at mga gamot. Consistency and dedication are key para laging nasa tamang level ang cholesterol. Maaring may paminsan-minsan ng mga cheat days para makakain ng mga bawal na pagkain, ngunit dapat ay maging disiplinado upang hindi mawili na kumain ng mga ito araw-araw. Mas maigi rin na gumawa ng schedule sa pag-eehersisyo upang masigurado na regular mo itong magagawa. Hindi madaling magpababa ng kolesterol pero isa ito sa mga rewarding na gawin dahil bukod sa papayat ka, ay magiging mas healthy pa ang katawan mo at mababawasan ang chance mo na magkasakit sa puso.